Sa civil law, generally, ang sahod ay hindi pwedeng i-garnish, hindi pwedeng i-execute ng sheriff pag ikaw ay may utang sa iba, nagkaroon ng final judgment or final order, at yung sheriff is directed to confiscate your personal properties. General rule, under civil law, hindi pwedeng kunin yung salaries and wages. However, iba ang sitwasyon pag ikaw ay isang public officer. At sinabi ng ating Korte Suprema ay pag ikaw ay isang pampublikong opisyal, ay pwedeng i-garnish ang iyong mga salary para mabayaran ang iyong sweldo. Ang mga sweldong ito ay hindi exempted sa garnishment sa ilalim ng mga kasalukuyang batas. So, isang public official ang nahatulang magbayad ng utang sa isang complainant at ito ay dahil sa isang estafa case. At para mabayaran ang utang doon sa complainant na worth 308,000 pesos, pinayagan ng Regional Trial Court ang garnishment ng kanyang sweldo na nakadeposito sa Philippine Veterans Bank. Sabi ng empleyado ay hindi itinuturing na pondo ng gobyerno ang perang nasa deposito niya kasi nandun na sa kanyang personal bank account. However, ito ay ni-reverse ng ating Korte Suprema at sabi nila under Rule 39 of the Rules of Court, ang mga sweldong parehong publiko ay maaring mag-garnish para lang mabayaran ang utang sa isang tao o individual. At this is distinguished from civil law where exempted ang garnishment ng mga salaries and wages.